Right now, it's raining here in Saudi. At mga friends, meron siyang yelo na nalalaglag. Tingnan nyo mga friends. Ay! Yan na. Nalalaglag yung yelo. <laughs> Malalaki. Nag-i-snow din pala dito. Akala ko hindi. Hindi ko kasi siya... Hahanap tayo ng ano, kukuha tayo ng... Ayan oh! Tingnan niyo yung sa halaman na yan oh. Yan. Oh my God, yung cellphone ko. Yan. Tingnan niyo yung halaman na yan oh. Yan. Yan yung yelo na laglag. <laughs> Yan siya. Yan yung proof. Oh! Di ba ang dami? And hindi, hindi lang makita siya sa sahig oh. Sa... Yan. So, yan. Ang lakas ng ulan dito ngayon. Kasi nga, ah, uh, palamig na. Kaya umulan na talaga. At may kasama pang kulog na malakas.